While waiting for my friend, I'm here at the party. Magja-jogging kasi kami. Ayan. <clears throat> Hintay ko pa yung friend ko. Upo-upo lang muna tayo dito. <laughs> Hinihintay ko yung friend ko. Medyo mainit ito konti. Yan. Tapos naiwan yung cellphone ba? Naiwan mo.
Kalimutan na. Tinan mo kasalbahe ko naman talaga. Ito tayo, be. Follow natin to yung si Wan Yumori.
Sino yun?
Yung sa Chinese na ano na.
No. Gusto ko?
Hindi, na babae. Ito yung pinapollow ko na ano eh. Wala kasi tayong dapat meron tayong Bluetooth na maliit. Bibili nga ako.
Ang ano? Sige?
Oo.
Meron ako sa bahay.
Bibili na lang para maganda-ganda sana yung sounds natin.
Oh, next time. Hindi mo naman sinabi.
Oo,
Ay, yung ganun lang, oh.
Oo.
JBL. Oh, meron ding mura na JBL, ah.
Oo, di ba nung ano tayo?
<clears throat> Ganun?
Pasok pa yun, pero mas ako.
Papawisan tayo dito, ah.
Ah, yung bilbil ay pinapunta. Eh? Ah.
Ako sundan mo.
Ah, ganun.
Oo, basta tingnan mo lang. Hindi mo kasi magkano makita eh.
Seryoso.
Kasama na to. Ah, kamay pa ah.
Seryoso itong kasama ko eh.
Oo, ah.
<laughs> Seryoso si Mama Sexy. Ano next?
Sige lang, diretso.
Ah.
Nagtuturo siya. Ano mo yung belly mo?
Kaya nga.
Ito lang gawin mo araw-araw, be. Sa bahay.
Oo?
Kahit isa lang muna to.
<laughs> Hindi ako dancer.
Hindi, ano to? Firm katawan mo dito, ha?
Ha?
Basta ipalo mo yung belly mo.
Ah, left and right pala.
Kasama na braso dito, yung mga taba mo sa braso.
Hmm.
Tsaka paa. Tapos open mo ng konti yung paa mo.
Ah, okay.
Kasi kasama dyan yung hita eh.
Ah.
Kabila.
Nakakapagod din pala, no?
Oo, araw-arawin mo to. Fit ang katawan mo dito.
Nako. Ha?
Fit. Kabilang kamay lang ha. Tapos tayo dito sa ano eh.
Hmm. Oh, nakakapagod. Nang,
Pati yung mga braso mo. Yung ganda. Basta yung ano mo, yung importante yung belly mo.
<laughs> dapat. Oh.
Ayusin ko nga muna to. Ay. Ayaw niya.
Yan ang kamay. Pabuka ng pabuka. Ganun. Ay. Ang gilay sa'yo, mga ganun kamay mo. Yan. Para sabay-sabay yan, braso, kamay.
Ang tigas na katawan ko.
Kaya mo yan. Ganito. Pagod.
Pagod na ako.
Ay, sali kami dyan.
Ay, sige. <laughs> Good morning. Ayan, bibilis na to.
Oh?
Taas.
Hindi pag ganun-ganun.
Hindi ko makita.
Kasi, ang maganda dito, prepare mo yung braso mo talaga.
Oo.
Taas yung belly mo. Hindi tayong jumping rope eh.
Kaya nga, bibili nga ako. Nakalimutan ko meron.
Sa Decathlon, €13, maganda na.
Ah, 13? Oo.
Ako, araw-gabi yan, be. Nasa Hong Kong ako.
No? Kaya,
Ito, araw-arawin ko to.
nakapagod mo, galing trabaho, aarawin mo ba?
Hindi, pag na, ano mo naman to, gamay mo to, hanap-hanapin mo na to eh.
Ah.
Yan, pataas na yan. Ito, taas mo na.
Ah.
Ito, dito, haba, yan. Kaya mo na yung ulo mo. Tapos na yan. Yan, paa na to. Ganda mo na yung ano, post sa paa mo para prepare mo yan. Yan. Tapos ibaba mo na.
Eh, sorry.
Oh, ganun mo na.
Ah.
Ewan ko lang kung di ka pumayat dito.
Ang sakit na kasi biwang eh.
Oo. Umpisa yan, masakit. Kasi ano na yan, yung mga laman-laman mo dyan. Mabilis na. Mabilis yan, te.
Kaya nga.
Paa na yan eh. Tsaka braso.
Tayo na to. Nakaano na ako.
Nag-ano ako ah.
Sige, sige.
Huwag mo yung ano, pikit dito.
Happy birthday to you.
Maluwag to eh. Na park eh.
Sarap mag-ano, be, oh. Mountain climbing, oh.
Kaya nga.
Akit, pihit tayo doon, be. Akit tayo doon, oh. Para tanaw natin yung baba.
Eh, meron bang akyatan dyan?
Ayun, oh, yung mga... Hindi, yung dito sa area na to, lalabas tayo dyan, tapos lalakad tayo patas.
Hmm.
Pero dito na tayo dumaan. Tapos doon na tayo pumanik, oh. Ayun, oh. Para tanaw natin yung view doon.
Babae. Tapos nung kinabukasan yung lalaki naman.
Ayun,
Naki-breakfast kami dito.
Sabi niya, wala daw siyang ginagawa sa bahay, di daw naglilinis, yung bintana daw, ang dumi-dumi, dapat twice a week daw.
<laughs> Sa kaibigan namin.
mahirap yun, hindi pwede, tas may bata. Hindi pwede yun.
Ang hirap kaya.
Hindi pwede ano yun, yung sa bintana.
Hi! Nangapit bahay ang dalawa. <laughs>
Ayun na, eh dito, naki-breakfast kami.
Tingnan mo, nag-jogging, nag-zumba, ganun pa rin ang kain.
Oo, nag-jogging.
<laughs>
Lumamon.
Parang mas sexy pa ako sa inyo, hindi nag-jogging. <laughs>
Lumamon kami, lumamon.
Wala, wala, kaya, wala, wala, wala talaga, wala.
Joke lang. Hindi ko lang kasi ako 48, 49 na lang.
Yung kain namin, wala na.
Kaya nga pinaghandaan ko kayo kasi alam kong pagod kayo eh.
<laughs> Pagod kakalakad lang.
Matakaw ako sa carrots na ganyan, fresh.
Ah, masarap, no?
Matakaw ako sa ganyan.
Hindi ko naman naman kasi may pasta ako sa unahan eh. Tatakot ang mabasagan.
Masarap to. Matakaw ako dito.
Masarap ang carrots.
Nakain ako nito.
Yung sa merkado lang to?
Pilipina.
Yan sa Dia, yung isang pack.
Ah, sa merkado. Ay, yung mga ano, stall, iba yun.
Meron din.
Ah.
Hindi, mas maganda ka na sa Dia kasi mas matamis-tamis.
Pero mamili ka maliliit.
Ay, ganun.
Kasi sa mga, ano, sa mga palengke, baka pag di ka marunong pumili, madry.
Bye-bye po.
Dia to eh. Nakapak na to.
Mm.